What is up, mga ka-tech shop? So, for today's video, mga ka-tech shop, akong ipakita ninyo ang akong YouTube studio kay monetize naman ko. And then ato i-explore ang akong YouTube channel para makaibaw sad mo ba in case ganahan mo mag YouTuber.
Oh.
Ako ay pinakasikat nga YouTuber diri sa Paknaan gud.
Weh. <laughs>
<laughs> Arita sa akong screen, mga ka-tech shop, akong gi-record ang screen. Tanaw na to. Recorded? Yes, recorded. So, if moadto ka sa akong YouTube, mga ka-tech shop, type nimo Janburn Tech Shop.
What di?
Janburn Tech Shop. Naa day si kuan Kuya Prince mo ni tig-react nako kay basher mo gud ako, number 1 basher mo ni nako gud.
Basher.
<laughs> Number 1 basher mo nako. So moadto ka sa akong YouTube channel. As you can see, ang makita nimo 1.01K subscriber.
Modrete.
Sa kanang kuan, before ka ma-monetize sa YouTube, dapat maka-reach ka og at least 1,000 subscriber. And ang imong watch time moabot og 40,000 hours.
3,000 years.
Hugo sa tabi. YouTube monetization requirement ra. Murag 40,000 siguro to. 40, yeah, 4,000 watch hours day.
Past 12 months.
And then mo apply dayon ka sa monetization nila. So 4,000 watch hours. So naguna ko kaabot sa 4,000 watch hours before nako na reach ang 1,000 subscriber. So sa akong YouTube mas lisod og abot ang subscriber. So if moadto ka dito sa asa to makita dere, dara dara dara. So I started July 2022,
2016.
2016. So pila na ka years, Prince?
4, 8 years.
8 years. 8 years na. So dugay kay ko na monetize. And ang akong videos nga nabuhat 670.
670. Imong views kay 404
Akong views total is 4,409, 449,000 views.
593.
Mao na akong YouTube nga link. So, dugay-dugay ko na monetize, oh, mga 8 years.
And akong mga content is more on repairs na siya, repairs, nya personal vlogs,
Then prank.
mga pranks,
Na trash talk ka sa basket.
mga trash talk ni Kuya Prince, number one basher ni Didi Bird.
Basher kaldag mo gani ka.
<laughs> Kaldag. So mao ni akong YouTube studio. Ako, as you can see, 1,010 subscribers na ko. So monetize na na siya. Moadto ka sa earn, mao ni imong i-click once nga nakamit na ka sa 4,000 hours nga watch time, pwede na ka mo-apply sa watch page ads o short page ads. And then diya na mag-start ang imong kanang count sa kanang bayad. And if wadto ka sa analytics, so mao ni akong na-earn $2.47.
Sense.
Nag-start ko monetize pag August 29, 2024. So just 6 days ago man siguro na. If atong tan-awon ang revenue, ang akong videos kana, so if mari ka sa content, sa revenue, ang akong kaning mao ning gitawag og long format nga videos. So mo take og pila ka minutes ang video. Ang akong na-earn is 1.61. Nya pinakataas nako is kaning mga how to nga videos.
Dollars. How to
Okay, mga how to nga videos. So if imagine lang kung kani siya 6 days ni siya. Ang conversion ni as of now is 56 pesos per dollar. So
Oh, she.
pila kani USD to PHP. Nga kuha ni siya guys, 1.67 to Prince. So nana ko at least 93 pesos.
93 pesos.
Yeah, sagdan ra gud na nako. So meaning it's a passive income. Good. What if mo viral ni akong mga video? So mas mudako pa gyud ni siya, di ba? Imagine na lang na mga sikat nga vlogger. Dagko ka ni sila income.
Si Bon Ordona, dako kay income.
Ang akong shorts, daghan kog views sa shorts, pero murag gamay ra siya hatag. No?
$3.
$3 ra kay mubo ra man sad gud ni siya nga kuan gud kanang time ba kay 1 minute ra biya ng shorts. So if moadto ka sa content, dili ari ka sa content nga shorts, daghan gyud views, tag 400 ni siya views. Ano ko 6,000.
6.
Dili ari ka sa recent nga gi-upload.
No ka na to say how to get 1M.
Tag 400, tag 400 oh, tag 400.
Imo ta 6,000 dili.
Asa? Oh, ako ato pa. Pero sa una pa ni siya.
How to get 1M subscribers.
Wala, para mo na kanang clickbait ra na siya ba.
<laughs>
Pero wa man nakaabot og 1M. Pero naabot siya 6,000 ka views.
Di ba? So imagine na lang maka-create kag video nga viral.
Iba,
Kwarta gyud.
Imagine si Bon nag-start siya diri kay 2018.
Si Bon Ordona.
Although na.
Kato nagsugod ko og YouTube kay kuan, di pa man to sikat ang YouTube. Di pa to sikat ang YouTube niya. Akong pinakauna nga video, daghan kog YouTube channel. Akong pinakauna nga YouTube channel kay katong Mr. Janburn niya. Kani nga YouTube, nganong naa may Mr. Janburn kay once nga mag-create ka lagi, once nga mag-create ka og account, kinahanglan ba na ay Mr.
Kalkal eh.
or Miss kato sa una pa gyud ba nga YouTube ba. Mao na siyang naay Mr.
Sila sila ra kalkal diri.
Janburn. Oh, adili ni si Kalkal eh. Sila ni mga bata sentro kato silang babo ba.
Oh,
Mao ni kalimot ako sa password ani.
Mr. John Born.
Mr. Janburn niya. Kani siya nga time pag-create na ko video. Pagkuan pa mga ninyo 2009. Kani nga time mao ni nag-start ko nga nag-practice kog edit video kay magpabuhat mo guni sila video. Ang nagpabuhat ani si Jeff Kurt.
Court.
Ya part pabuhat ko aning kuan pre, na champion man ni sila ani. Pa-edit siya. Akong gigamit aning para edit kay PowerPoint pa niya, gi-convert lang to video format ba. Mo
Kasi Jerry Magic Moves.
Jerry Dalaviga.
Ah, kanang Jerry Magic Moves.
Oh, tanawa lang ninyo Mr. Janburn mo na pinakauna nako nga gipang-upload. Nya next nako nga YouTube channel kani nang Janburn Tech Shop. Diri na ako nagseryoso og mga upload kay kato ni nga time nga magpa-edit og mga video sa akong auntie. Nya ang cellphone sa una gud dali ra mapuno.
Sam Bibo,
Dali ra mapuno nya. Mangita ko way nga unsaon ako pag-save. Dili to Vivo eh, kadto mga keypad keypad pa to, QWERTY.
Nokia, Nokia.
Mga kuan, Samsung nga QWERTY. Nya wala mo koy ka-save-an, so nangita ko paagi asa nako i-save before nako i-delete sa cellphone para maka-video na sad ko. So pag research nako, pwede ra day ma-upload sa YouTube mo to, naka-upload ko diri. Ato tanawon pinakauna na kong video ha. Kita ba kani diri? Filter na to sa date.
Kani.
2017 March 3 20 kuan ni birthday ni sa akong lola. Lola nako sa Dayanan ba.
Pila na kay Pila kay edad ako ana? Ay, ko aron siguro ko ana.
2017 no sa mo kagi panganak?
2015.
2015 ka?
Hmm.
2015 na ka. Mao ni siya oh, mga video. Nana ka dire oh. May morena oh.
<laughs> Pila yung views? Kuan 81.
81, 3 likes. So mao ni siya. Dito nagsugod akong YouTube kani tungod sa ilang mga request sa akong mga amigo kani oh.
Asa mas babo di
Ay, mga tanawa lang ni ninyo ha, ako na
Mura ka mura ka na skalkal eh, kanang naka-blue.
Kani si kuan man ni, mas man ni.
Kibaw pa na mo storya masa na.
Ambot lang. <laughs> So mao to mga tech shop, no. Monetize na to YouTube. So if you're interested on my videos, adto mo Janburn Tech Shop na ko mga videos ito nga pwede mo makat-on niya ato i-prank kuya friends, ato i-upload diri para mo viral. Let's go!
May ma-viral na imong prank.